Yon mga padi mga madi, yadi na anak kuha tanakasag sa siyam na bubo trap, anak kuha tanakasag na bungkang or kalintugas, twenty bilog.
Yon, good morning mga pade, good morning mga made. Panibagong araw, panibagong lawod naman kita mga pade mga made. Niyan nga ni mga pade, masiraw naman kita sa bubo trap ta. Basi lamang may pangsuda naman kita. Diyo naman lang ini mga pade na taon ko, mga tama na lang pangsuda-suda. Pero kung sobra man sa pangsuda mga pade, nabakal man kita maski duwa na utsaba na bugas. Sa una ko nga ni mga pade na batak, maluya ang sulod. Mayon man sinduwa na kasag ng sulay bagyo.
Sa pumiro ta na batak mga pade, may duwa na kasag, bungkang or kalintugas. Yan mga alatan. Yan saro na sulay bagyo.
Medyo nga ni mga pade, nagbabasag ang sound ta. Kay pag-irog talaga sini na mahangin ang habagat, nabasag ang sound. Kay natatamaan sa hangin ang kamera ta. Ini nga ni mga pade na pangduwa ta na batak, may mga sulod naman ng mga kasag.
Ang nagsurulod mga pade, saro, dua, tulo, dako ini saro mga pade ho, pang tulo. Bungkang or kalintugas ang pangaran didi mga pade mga made sa Bulan Sorsogon. May mga kasag naman mga pade, yan may mga isda. Yun, dagan man ang sulod mga pade ho. May kasag na naman. Pero may kasag mga pade. Saro na kasag ang naghalo mga pade. Yan may mga tiaw ho, mga pade mga made. Tiaw, siram sini sa bawan mga pade ho. May kadako na kasag mga pade, duwa sulod na kasag mga pade. Kadako sa saro. Kadako naman sinasaro mga pade ho. Tuha. Yadi pa mga pade ho. Bungkang or kalintugas. Kadarag ko sa tiaw mga pade ho. Siram. Kusido. Mga pade mga made. Mga masiramon ihawon mga pade. Oh, may musi mga pade, may musi naman. Mga sulay bagyo nagsurulod mga pade. Dapat na sulay bagyo. Oh, musi mga pade. Yan. Habo magbutog. Oh, nabutog na. No, no, no. <laughs> Tapok na muna. Damot ang sulod mga pade mga madi na sulay bagyo. Oh. Saro. Dua. Tulo. Upat. Lima. Unom. Pito. Walo. Siyam. Siyam na sulay bagyo sa saro na bubo trap. Hayahay na naman sila mga padihon ta na matara po. Yun. Kusog naman ang hangin mga padi, ang hangin san habagat. Yun o mga padi mga madi.
Yun. Pag-irog talaga sini na bulan, mga padi, bulan san Hunyo, Hulyo, Agosto, habagat talaga didi sa Bulan, Sorsogon. Ah, lalo pag may mga low pressure, bagyo, ang epekto didi sa Bulan, habagat, pero nakalmada man. Pag wara sin low pressure, wara sin bagyo, haba, kalmada man didi sa Bulan. Pag irog sini na bulan. Damot naman an sulay bagyo, mga padi. Damot naman, mga padi, mga madi, an sulay bagyo, ho. Iyo, kadako sini na saro, mga padi, ho. Oh. Tuha. Solid. Solid na pagkasulay bagyo, mga padi, ho. Basta kay hayahay naman sini an mga padihon ta na matarapo. Daghan naman an kasag, mga padi, ho. Hindi gatasan, mga padi. Yun, mga padi. Mararahon ini makatunok, mga padi, oh. Yung baga, mga padi, an tunok, oh. Yun, delikaduhonon yun, mga padi, kaya nagagamit kita sin pliers or long nose. Ini, mga padi, ang pangaran sini san mga padihon ta, gatasan, amumurok. <laughs> Pero an ini, mga padi, bantol ini, dako-dako na pagkabantol. Ah, pero ginangaranan ini sin gatasan or amumurok. Mararahon ini mga makatunok, mga padi. Yan, pantumina kita sini pag natunok kita sini. Kaya buhian ta ini. Dako-dako na pagkabantol, mga padi. Yun, mga padi, mga madi. Yadi na an nakuha ta na kasag sa siyam na bubo trap, an nakuha ta na kasag na bungkang or kalintugas, twenty bilog. Yan, mga padi, twenty bilog. Yun, salamat, mga padi, mga madi. Ah, kung naruyag kamo, mga padi, mga madi, san irog sini na mga video, pa-share man sa video ta, mga padi. Yun lamang, mga padi, salamatonon sa suporta niyo, mga padi, mga madi.